Naniniwala po ang ating Chief PNP na yung problema po sa illegal drugs is not only the concern of law enforcers. It also involves, it's a health problem, it's an economic problem. So dito pumasok yung naging usapan na yung mga gumagamit po ng illegal drugs, some of them are not really drug dependent, some of them are social user, or some of them, in fact, may mga nahuli tayo na ang reason nila is kaya sila nagda-drugs is para magising lang sila, just to extend yung working hours. I think that was the context na sinabi ng ating Chief PNP na hindi dapat tinitignan ng isang drug user as masama, kundi biktima sila. Kasi meron ding economic side. Gusto mong mag-extend ng iyong working hours. Take a case in point, yung ating mga konduktor, yung mga driver na nahuhuli po na pag nag-positive sa drugs, ang reason nila kasi
Alam niyo, mga kapatid, nakakabahala talaga. Ako, wala pa akong anak, pero kung matino ka, matino yung pag-iisip mo, bakit mo sasabihin yan sa public? Especially na alam mong may impluwensya ka bilang pulis. Dati si Marbil, ngayon si Jean Fajardo. Ang tanong ko lang, pag kayo ba nag-duty ng 24 hours, shabu ba yung ginagamit ninyo? Tanong ko lang kasi yun yung point niyo, eh. Yun yung lagi niyo sinasabi sa interview ninyo. Sige nga, kung kayo nag-duty o may mga operation kayo na tumatagal ng 24 hours, gumagamit ba kayo? Hindi ko nilalahat. Itong si Marbil lang at saka si Jean Fajardo. Kasi lagi ko napapanood sa interview nila yan na hindi ibig sabihin nag-a-addict ka, addict ka na. Yung iba, kaya lang daw gumagamit ng pinagbabawal na gamot kasi nga para patuloy silang gising. Kasi nga yan yung mga may over. Try to imagine. Imaginein mo, ganyan yung utak mo, chief PNP ka ng pulis, may impluwensya ka. Meaning to say, pag ako addict at nahuli mo ako, ang gagawin ko lang, ang irarason ko lang, bakit ka nag-a-addict, bakit ka gumagamit ng shabu? Simple yung sabihin ko. Kasi 24 hours po ako naka-duty. Breadwinner po ako ng pamilya. Shabu lang yung tanging paraan para magising ako. Shabu lang yung tanging paraan para kaya kong pumasok ng 24 hours. Ano, ibabalid niyo yung rason na yon? Yun yung ibabalid niyo na rason? Ano pang kasunod niyan? Gagawin yung legal <clears throat> yung pinagbabawal na gamot.
Diba? Sandamak, kabobohan sa totoo lang. Saan ba utak nito? Si Marbil saka si Fajardo, mga kapatid, na nakaka-high blood na yung chief PNP ng pulis at saka si Jen Fajardo yung magsasabi ng ganyan na alam nila may impluwensya sila. Public pa. Nakikita ng taong bayan. Kaya ang lalakas ng loob ng mga adik na to, mga PI ng mga adik na to, na gumawa ng kalokohan kasi alam nila ipinagtatanggol sila ng mga pulis na yan. Ano ba nangyari sa administrasyon na to? Sige nga. Matutuwa ka ba? Di ba? Kulang na lang magpa-party-party yung mga adik ngayon. Kasi napapanood nila sa interview, sa public talaga, napapanood nila na pinagtatanggol pa sila ng mga pulis. Chief of police pa. Na pwede pala pag nahuli ka, ganyan yung gawin mong reason, ibabalid nila. Valid reason yon. Kapag nahuli ka, sabihin mo lang, ginagamit ko yung shabu dahil 24 hours ako naka-duty. Dami ko namang kilala na sobrang haba ng duty, oras ng duty nila. Hindi naman gumagamit ng ganyan. O baka kayo, matanong ko lang, pag kayo ba may operasyon, Marbil, Jen Fajardo, pag kayo may operasyon na tumatagal ng 24 hours, bumabatak ba kayo? Sige nga. Bumabatak ba kayo para kaya niyong gumising ng 24 hours? Hindi kayo magandang impluwensya sa tao, mga kapatid. Hindi sila magandang impluwensya sa tao. Okay? And tulad ng lagi ko sinasabi, hanggang dulo, kahit ano mangyari, Duterte pa rin tayo.